Good afternoon! Ayan, nandito ako sa food court kasi bibili ako ng shawarma rice. Kasi sabi ni Tita Jeng Jeng, gusto niya daw ng shawarma rice. Naglilihi yata daw siya, kaya gusto niyang kumain ng shawarma rice.
Joke lang.
Joke lang! Medyo napaaga kami, mga alas 4 pa lang ng hapon. Kaya nakasarado pa yung mga ibang stall. Yung first stop pala namin guys, yung nagtitinda ng ulam. Ayan. <laughs> Narinig yun. O, sabi na nagtitinda ng ulam, wala pa daw luto. Baka maghihintay pa kami ng 30 minutes pa. Sabi na nagtitinda sinigang na liempo ng baboy ang linuluto niya. Sinigang. Tapos tumawag si Tita Jeng Jeng, sabi niya, bawal daw na maasim si Tatang kasi daw ay acid siya. Tapos ayan si Papa ko, bumibili ng shawarma rice. Tapos ayan, may pinupuntahan tayo syempre. Ayan yung and butter. Saan ba tayo pumupunta dyan? Oh my God. Tapos ayun pala, binalikan yung nagluluto. Tinatanong kung anong oras maluluto yung linuluto. <laughs>
Ano ko?
Tinanong ko. Tapos sabi na nagtitinda, mga 30 minutes pa daw maluluto yung linuluto niya. <laughs> O, ayan. Ayan naman yung shawarma rice na binibili namin. Balikan natin yan. Pinre-prepare niya na yung shawarma rice ni Tita Jeng Jeng. Si Tita Jeng Jeng pala guys yung nagbabantay kay Lolo sa hospital. Kasama na si Inang. 60 pesos ganyan yung laman guys. Natikman ko na yan. Legit yan. Masarap. Masarap dyan yung cheese nila. <laughs>
Walang rice.
Pre-prepare naman ni Manong yung kay Lola. Walang rice. Shawarma lang. Malinis naman ang pagkakagawa niya guys. Kung pupunta man kayo sa food park na to, nakalimutan ko yung pangalan, Let's Eat Food Park sa ano, Pampanga ba? Ay, hindi, sa Lubao. Ano, i-recommend ko yan. Talagang masarap. Tapos, mura pa. Siguradong mabubusog kayo. Konti na lang ata ingredients na kamatis si Manong. <laughs> Ayan, pinaikot-ikot niya. Parang ikaw lang. <laughs> Oh my God. Ay, God. Cringy pick-up lines, guys. <laughs> Ayan si Papa. <laughs> Siyempre, ang galing niya, di ba? Nauna na siyang kumain sa kumakain. <laughs> Tapos, ayan, nagpabili din si Tatang ng mamon. Mamonik. Tapos, ayan guys, nakarating na kami. Nagdadala ng unan si Papa. Tata. Ayan pala sila guys. Si Tita Sig. Tapos ayan si Tatang.
2 days siya naka-ICU, guys. Si Tito Jobert pala yun. Akala ko si Tito Sik. Ayan si Tita Jeng at si Inang. Pinagkamala ko. <laughs> Tapos, ayun pala si Tatang kanina palang linipat sa kwarto kasi medyo okay na daw siya. Pero naka-oxygen pa rin siya, guys. Sabi ng doktor, papalakasin muna daw yung puso niya. Tapos, kung pwede na siya sa Monday, makakauwi na siya. Pero bawal pa rin siyang magpagod. Sabi ng doktor, nagatubig daw yung baga niya. Dahil daw mahinang magpampang puso niya, kaya pumupunta sa baga niya ang tubig. Kaya ginagawa ng doktor, binibigyan siya ng gamot. Pampaihi. Tapos, naka-monitor yung tubig na iniinom niya. Dapat daw is 1 liter lang kada araw. Yung pala si Tito Jobert, guys. Kakagaling niya lang sa trabaho niya. Diretso siyang pumunta dyan. Hala, hindi nakikita si <laughs> Tito Jobert.
Ayan si Tatang.
Yan pala si Tatang, guys.
Doktor niya.
Tapos, ayun, dumating yung nurse para painumin siya ng gamot.
Siyempre,
Tapos, ayun, tinawag si Tita Jeng Jeng para siya magpainom.
Ayan.
Tapos, binigyan ng instructions para mapainom yung gamot. Si Tatang. Oh, bye-bye na guys. Hanggang dito na lang ang video. Pakisama naman sa prayers ang aking lolo para tuloy na siyang gumaling, guys. Yan pala si Tita Jessie at Tita Ros. Hanggang sa susunod na video. Salamat sa panonood. Salamat po sa mga nagdasal para sa aking lolo. God bless po.